Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Mga Pangakong Nakasulat sa Hangin ng Kasal. Sa bawat tunog ng kampana, may pangakong naglalakbay sa hangin, tila mga salitang hindi kailanman mahuhuli ng mga kamay. At sa harap ng simbahan, nakatayo si Daniel, nakasuot ng barong na minana pa sa kanyang ama, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi nakatingin sa pintuan, kundi sa malayo, sa alon ng dagat na dinig mula sa bayan. Sa kabilang dulo, si Marites, nakasuot ng puting saya na ginapos ng pawis ng kanyang ina, sapagkat ang damit na iyon ay tinahi ng pagmamahal at pangarap ng isang pamilyang kumakapit sa dangal. Habang naglalakad si Marites papasok, may bigat sa bawat hakbang, parang bawat yapak ay tanong na hindi pa nasasagot. Sa likod ng kanyang ngiti, may lihim na nakalibing, isang lihim na hindi niya kayang ilabas sa harap ng lahat ng mga dumalo. At si Daniel, ramdam ang bigat ng hangin, ramdam na may kulang sa araw na ito, isang tanong na matagal na niyang hindi masabi. Ang mga tao sa simbahan ay pumapalakpak, nag-awitan ng Ave Maria, ngunit sa pagitan ng bawat nota, may katahimikang mas malakas pa sa kanta. Sa bawat bulaklak na nakasabit sa altar, tila may mga matang nakatingin, naghihintay kung sino ang unang bibigay. Ang pari nagsimula ng misa, at bawat salita ay parang pagputol sa hininga ng dalawang taong naroon sa harap ng Diyos. "Handa ka na ba?" tanong ng boses sa loob ni Daniel, boses ng kanyang ama na matagal nang wala ngunit naririnig pa rin niya tuwing gabi. "Paano kung hindi?" bulong ng puso ni Marites habang nakatingin siya sa mga kandila na parang nagbabaga ng katotohanan na matagal nang tinatago. Sa labas ng simbahan, dumaan ang malakas na hangin, tumama sa mga kurtina, at ang mga pangako na sasambitin pa lang nila ay tila nagsimula ng lumipad bago pa man sila bigkasin. At sa mismong sandali ng pagtatanong ng pari, bago pa man magsalita ang isa sa kanila, isang aninong nakatayo sa may pintuan ng simbahan ang biglang nagpakita. Ang mga mata ni Marites ay nanlaki. Si Daniel ay biglang tumigil sa paghinga. At ang lahat ng panauhin ay napatingin sa pintuan, kung saan ang liwanag ng araw ay bumalot sa isang taong matagal nang hindi dapat naroon. Ang katahimikan ay bumalot sa buong simbahan. Parang ang mga awit ng koro ay biglang natigilan. Ang kampana na kanina ay tila walang pagod sa pagtunog, ay tila napagod din at huminto. At sa pintuan, nakatayo ang isang lalaki, nakaputing polo, basang-basa ang buhok na parang galing pa sa malayong biyahe. Si Gabriel. Ang lalaking matagal nang nawala sa buhay ni Marites. Ang pangalang hindi dapat lumitaw sa araw na ito. Ngunit heto siya, nakatayo, hawak ang isang lumang sobre na puno ng mga luhang hindi kailanman natuyo. Napatigil ang pari, natigilan ang mga abay, at ang mga bisita ay nagbulungan. "Siya ba talaga? Bakit nandito siya? Hindi ba dapat nasa ibang bansa na siya?" Si Daniel, bagaman pinipigilan ang galit, ay ramdam ang init ng kanyang dugo na umaakyat sa kanyang sentido. Hindi siya makagalaw, ngunit ang kanyang mga mata ay nakatutok kay Marites. At doon niya nakita ang hindi dapat makita, ang nanginginig na kamay ng kanyang magiging asawa, at ang luha na pilit nitong pinipigilang bumagsak. "Marites," mahina ngunit malinaw ang tinig ni Gabriel, kumakalas sa katahimikan ng buong simbahan.
Hindi ko kayang hayaan na matapos ito nang wala akong sasabihin. Ang mga bisita ay halos magunahan sa paghinga, parang bawat salita ni Gabriel ay nagiging tabak na tumatama sa hangin. Ang mga kandila ay tila sumasayaw sa bugso ng hangin na pumasok kasabay niya, parang may puwersang hindi maipaliwanag na nagdadala ng bigat sa bawat sulok ng simbahan. Si Marites ay napayuko, ang kanyang mga labi ay kumakagat sa sariling takot. Alam niya, darating ang sandaling ito. Matagal na niyang ipinagdasal na hindi, ngunit ngayon ay kaharap na niya. Ang pangakong sinulat nila ni Gabriel noon sa gilid ng dagat, sa hangin ng hatinggabi, ay muling bumalik para guluhin ang araw ng kanyang kasal. "Hindi ako naniniwalang tapos na tayo," patuloy ni Gabriel, at humakbang siya papasok, unti-unti, habang ang mga tao ay bumabalikwas ng mga ulo, sinusundan ang bawat galaw niya. Sinabi mo, sinabi mong walang hangin, walang bagyo, walang dagat na makapaghihiwalay sa atin. At ngayon, heto ako, lumaban sa dagat, lumaban sa panahon, para lang ipaalala sa iyo ang sinabi mo. Umiling si Marites, nanginginig ang tinig, halos hindi lumalabas ang boses. "Gabriel, huwag mong gawin ito. Hindi ito ang oras, hindi ito ang lugar." Ngunit mas lalong umigting ang titig ni Daniel. Sa kaibuturan ng kanyang puso, isang tanong ang kumakagat. Bakit ganoon ang mga mata ni Marites habang kausap si Gabriel? Bakit may liwanag doon na hindi niya kailanman nakita, kahit ilang taon na silang magkasama? "Marites," tawag muli ni Gabriel, ngunit ngayon ay mas mabigat ang boses, parang dumaraan sa libo-libong sugat. "Alalahanin mo ang gabi sa Mayon, noong sinabi mo na kahit mawala ako, hihintayin mo ako. 2 taon akong lumaban sa ibang bayan, naghanap ng paraan para makabalik sa'yo. At heto ako, dala ang pangakong hindi ko binawi." Ang mga panauhin ay nakaramdam ng kakaibang kirot. May ilan na nagbubulong-bulong, may ilan na umiling, ngunit karamihan ay napako sa tensyon. Sa bawat salita ni Gabriel, tila lumalakas ang hangin sa loob ng simbahan. Parang mismong kalangitan ay nakikiusap na huwag tapusin ang kwento ng ganito. Ngunit sa puso ni Daniel, may apoy na kumikiskis. Lumapit siya, mahigpit ang mga kamao, at humarap kay Gabriel. "Wala ka ng karapatang guluhin ang araw na ito. Pinili niya ako, hindi ikaw. Nandito ang pamilya niya, ang pamilya ko. Hindi mo pwedeng baliin ang lahat dahil lang sa pangako sa hangin na hindi mo tinupad sa oras na dapat mong tinupad." Nanginginig ang labi ni Marites. Ang dalawang lalaking nasa harap niya, parehong mahalaga, parehong bahagi ng kanyang puso. Ngunit sino ba talaga ang dapat niyang piliin? Ang pangako ng nakaraan o ang kasalukuyang humahawak sa kanya? Ang pari ay napilitang magsalita, nanginginig ang tinig. "Anak, ano ang nais mong gawin? Hindi maaring magpatuloy ang seremonya hangga't hindi malinaw ang iyong desisyon." Lumingon si Marites sa kanyang ina na nakaupo sa unahan. Ang mga mata ng ina ay puno ng takot, ngunit may bahid ng pag-unawa. Parang sinasabi ng kanyang tingin, "Anak, ito ang buhay mo. Ikaw ang pipili." Tumulo ang luha ni Marites. At sa gitna ng lahat, ang kanyang boses ay halos pabulong ngunit ramdam ng lahat.
Hindi ko alam kung alin ang tama." Napasinghap ang mga tao. Si Daniel ay nanlamig, si Gabriel ay natigilan. Ngunit hindi natapos doon, sapagkat mula sa bulsa ni Gabriel, inilabas niya ang sobre na hawak niya kanina. "Kung hindi mo alam, hayaan mong ipakita ko sa kanila ang sulat na sinulat mo sa akin, 2 buwan bago ako umalis. Ang sulat na nagsasabing kahit magpakasal ka man sa iba, ikaw pa rin ay akin. At ako ay iyo." Nahulog sa sahig ang sobre, bumukas, at ang papel ay lumipad sa gitna ng pasilyo. Dali-daling dinampot ng isang bata na abay, at bago pa man maawat, binasa ng malakas ang unang linya. "At kahit ang hangin ay hindi nakikita, alam kong dala nito ang ating mga pangako." Parang gumuho ang buong simbahan. Ang mga bisita ay nag-ingay, nagbulungan, may ilan na napatayo, at ang ina ni Marites ay napapikit sa sakit. Habang si Daniel ay nakatayo roon, hawak ang kanyang dibdib, parang ang mismong puso niya ang pinilas ng mga salita. Ang luha ni Marites ay tuluyang bumuhos. Ang kanyang mga kamay ay nagtakip sa kanyang mukha, at ang kanyang katawan ay nanginig sa bigat ng katotohanang hindi niya naitago. Si Gabriel, bagaman puno ng sugat at kagod, ay lumapit ng isang hakbang pa. "Hindi ko sinasabi na iwanan mo siya sa harap ng lahat. Sinasabi ko lang na alalahanin mo, may isang pangakong isinulat hindi sa papel, kundi sa mismong hangin ng ating kasal noon. At hindi iyon kailanman nawala." Si Daniel ay napatingin kay Marites, at sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung mahal pa ba talaga siya nito. Ang pari ay natigilan, hindi alam kung dapat bang ipagpatuloy o itigil ang lahat. At ang mga mata ng lahat ay sabay-sabay nakatutok kay Marites. Ang mga salita ay hindi na lumalabas sa labi ni Marites. Tanging hikbi, tanging pag-iyak ang humahabol sa bawat hininga niya. Ang mga bisita ay napapailing, may mga mata na puno ng awa, may mga matang puno ng galit, ngunit lahat ay nakapako sa kanya. Si Daniel ay nananatiling nakatayo, malamig ang titig ngunit nanginginig ang dibdib. Si Gabriel naman ay nakaluhod ng gayon, hawak ang sulat, at ramdam ng lahat ang apoy ng kanyang paninindigan. "Marites," basag ang boses ni Daniel, halos hindi marinig ngunit tumagos. "Kung mahal mo ako, sabihin mo ngayon. Kung ang puso mo ay akin, hindi na dapat ako nagdududa. Sagutin mo ako bago tuluyang magbago ang lahat." Huminga ng malalim si Marites. Ang kanyang mga palad ay nanginginig, parang wala siyang lakas na humarap, ngunit pinilit niyang tumayo. Tinignan niya si Daniel, ang lalaking kasama niya sa bawat hirap, sa bawat pag-akyat ng bundok para lang magdala ng bigas, sa bawat gabing umiyak siya sa pagkawala ni Gabriel. At tinignan niya si Gabriel, ang lalaking minahal niya mula pagkabata, kasama sa mga lihim na tagpuan sa ilalim ng punong mangga, ang unang pangakong iniukit sa buhangin ng dalampasigan. "Paano ko pipiliin kung parehong bahagi ng buhay ko ang hawak ninyo?" bulong ni Marites, halos hindi na makayanan ang bigat ng tanong. "Ang isa, kasama ko sa bawat hakbang ng kasalukuyan. Ang isa, tinuruan akong mangarap at magmahal ng buong buo." Nag-igting ang hangin sa loob ng simbahan. Parang mismong mga dingding ay nakikinig sa kanyang desisyon.
Muling lumapit si Gabriel, dahan-dahan, halos pabulong. "Hindi ko hiningi na guluhin ang araw mo. Dumating ako dahil ayokong mabuhay nang hindi mo nalalaman ang katotohanan ng puso ko. Kung pipiliin mo siya, tatanggapin ko. Pero kung ako pa rin, handa akong lumaban hanggang huli." Si Daniel ay lumapit din, mas malapit, at marahang hinawakan ang balikat ni Marites. "Hindi ko kayang mawala ka. Pero kung sa dulo, hindi pala ako ang tahanan ng puso mo, mas masakit kung ipipilit pa natin. Kaya ngayon, sabihin mo, Marites, sino ba talaga ang mahal mo?" Tumigil ang oras sa sandaling iyon. Ang pari ay napapikit, nagdarasal na tahimik. Ang mga bisita ay nakahawak sa kanilang dibdib, hinihintay ang sagot na puputol o magpapatuloy sa kasal. At si Marites, huminga ng malalim, pinahid ang kanyang luha, at tiningnan ang dalawa. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, isang malakas na tunog ng kampana ang umalingawngaw mula sa tor ng simbahan. Walang sinuman ang humila ng lubid. Ngunit ang kampana ay nagpatunog, malakas, paulit-ulit, parang tinig mula sa langit na humahalo sa kanilang katahimikan. Nagkatitigan silang tatlo, si Marites, si Daniel, at si Gabriel. At sa mga mata ni Marites, may liwanag na tila handa ng pumili. Ngunit sa sandaling iyon, bago pa man bumuka ang kanyang mga labi, isang malakas na kulog ang gumuhit sa kalangitan, kasunod ang pagbuhos ng ulan na tila naghuhugas sa bawat bulaklak, bawat kandila, bawat pangakong binitawan. Nagmamadaling nagtakbuhan ang mga bisita upang maghanap ng silong. Ang pari ay nagtago sa gilid ng altar, nanginginig. Ngunit ang tatlong puso ay nanatiling nakatayo sa gitna, nababasa ng ulan at hawak-hawak ng kapalaran. At doon, sa ilalim ng buhos ng langit, sa gitna ng mga pangakong nakasulat sa hangin, nakabitin pa rin ang tanong na hindi pa nasasagot. Ang ulan ay patuloy na bumuhos, parang bawat patak ay naghuhugas ng lahat ng sugat at kasinungalingan na itinago sa mga nakaraang taon. Ang mga bisita ay nagsiksikan sa gilid ng simbahan, nakasilip pa rin, naghihintay na wakas ng istorya na hindi nila akalaing magiging saksi sila. Si Marites ay nakatayo sa gitna, basang-basa, ngunit sa kanyang mga mata ay unti-unting lumilinaw ang liwanag ng katotohanan. Dahan-dahan niyang tinanggal ang kamay ni Daniel sa kanyang balikat. At tumingin siya kay Gabriel, na nakaluhod pa rin, nanginginig sa lamig at bigat ng lahat. "Gabriel," mahina ngunit matatag ang kanyang tinig. "Ang mga pangakong isinulat natin noon ay totoo, hindi ko iyon kinalimutan. Pero natutunan kong ang hangin ay hindi dapat gawing tahanan ng puso. Dumaan ang panahon, nagbago ang mga daan, at natutunan kong ang pagmamahal ay hindi lang pangako, kundi pagpili, araw-araw." Napatitig si Gabriel sa kanya, at sa kanyang mga mata ay naroon ang sakit ng isang lalaking huli na ang dating. Ngunit naroon din ang pag-unawa, sapagkat alam niyang ang oras ay hindi niya kailanman matatalo.
Lumingon si Marites kay Daniel at sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang seremonya, ngumiti siya, hindi ng ngiting pilit, kundi ng ngiting totoo. "Daniel, ikaw ang pinili ko. Dahil ikaw ang kasama ko sa bawat hirap, sa bawat araw na walang kasiguraduhan. Ang pangakong binibitawan ko ngayon, hindi ito isinulat sa hangin, kundi sa puso ko. At dito na ito mananatili." Napaluha si Daniel at sa sobrang bigat ng damdamin, niyakap niya si Marites ng mahigpit, walang pakialam sa ulan, walang pakialam sa lahat ng nakatingin. Ang mga tao ay napasigaw, may halong galak at kirot, at ang kampana ng simbahan ay muling tumunog, ngayon ay parang basbas, hindi na tanong. Si Gabriel ay dahan-dahang tumayo. Basang-basa, sugatan, ngunit matatag. Lumapit siya sa dalawa, at sa gitna ng katahimikan, inilapag niya ang sulat sa altar. "Ngayon, hayaan ko nang dalhin ng hangin ang pangakong iyon. Dahil sa dulo, mas mahalaga ang kaligayahan mo kaysa sa laban ko." Tumalikod siya, lumakad palabas ng simbahan, at sa bawat hakbang ay kasabay ang pagbuhos ng ulan na tila inaakay siyang palayo. Ang mga mata ng lahat ay sumunod sa kanya at sa sandaling iyon, ang buong simbahan ay nakaramdam ng kakaibang kapayapaan. At habang muling sinimulan ng pari ang seremonya, ang tinig nito ay malakas at malinaw, kasabay ng pagtigil ng ulan. Ang araw ay sumilip mula sa ulap, nagbigay ng liwanag na dumapo kay Marites at Daniel. At sa kanilang mga mata, ang pangakong binitawan ay hindi na nakasulat sa hangin, kundi nakaukit sa kanilang mga puso, handang isabuhay, araw-araw, hanggang sa dulo ng panahon.